Hi guys, Mr. Nice One is back. Your fresh graduate slash tambay kay nangita pa mag unsay himuon. Layo pa pero layo na. In God's will. Mayong adlaw, mga guys, it's Mr. Nice One again. Di ba? Last video naghisgot ta nga i-pick up nato karon ang passport nako at Imelda LBC Express. Kuyugi na pud ko ninyo, mga guys. Pero kabalo mo nga naay probs. Unsa day ang problema day? Lantawan na akong buhok o mura na tagdi sibilyan ani. <laughs> Basig dili tatagaan dito sa akong passport. So mao to, nagpaalot na lang pud ko daan para maanyag niya atong dagway gamay. Mao din ni ang before ko nagpaalot and after ko nagpaalot, mga guys. Tsada na kay mga guys, no. Pwede na ni. Tara na. Nigawas ko sa shop nga inani kagwapo, charot. <laughs> Then after sa barber shop, nipalit kog makaon para while nagbiyahe na ako'y masima-sima. Ambot ba og parehas ta, mga guys? Kay gusto na ako mukaon while nagbiyahe. Samot naglayo-layo ang biyahe para dili ba boring. Then kanira day akong gipalit, mga guys, sakto na kay ni sa kuha. Then after ana, mga guys, niadto na rin ko sa bus terminal kay mag-commute ra man ko. Kaya nga tayo, mga guys, wala pa yun ang bus. Then taod-taod naabot na, nakasakay na dayon ko, mga guys. O gatsinilas ra di ko diha, mga guys, kay injured man atong kuko. 50 pesos ra diha atong pasahe diha, mga guys, kay anak ko SP man, maskin fresh graduate ta. <laughs> Naa man ko'y ID. Ug taod-taod pa jud ning biyahe ang mga guys. Ug aron na mo'y idea kung unsa kalayo, mag Google Map ta. Mudagan pa day ni 44 minutes to 1 hour, mga guys, gikan sa amo paingon sa Imelda if magbus ka. Kay dugay-dugay pa man jud ning biyahe mga guys, istorya sa ta kung paunsa nako na process ang ako ang passport. Kay basig di ay nay gusto mag-process og passport. Kay kani nga video, mga guys, padulong na ko ani mag-pick up. So therefore, human na jud ko process ani sa akong passport. Mga guys, sa pag-process day sa passport, ang inyong unahon himuon kay mag-apply online para maka-create mo appointment sa DFA. So paunsa mag-apply? Mag-apply ka through online. I-search nimo sa Google ang www.passport.gov. Kay wala jud sila kadawat og walk-in. Exempted na lang kung apil ka silang exemptions like buntis ka or senior citizen. After ning search ana, mga boss, isa na siya ka form. So, fill out your basic information.
Then mas okay na siya, mga boss, kay kamoy magbuot kung kanus-a inyong preferable date nga maset inyong appointment. Then ang payment ana para ma-accept inyong appointment, pwede rin niyo i-send through GCash. Then mag-Gmail na sila sa inyong mga boss para unsa inyong mga i-photocopy o unsa inyong dalon. Then sa Gmail, mga boss, dito na nila i-confirm kung accepted na ang imuhang appointment sa DFA. So after ana, mag-wait na lang ka sa imong appointment date. Then dapat early ka maabot dito before sa imuhang time nga giset. So katong time nga ako'y nagkuha sa akong passport, mga boss, nigbiyahe pa gikan sa amoa paingon sa Pagadian City. Nag-commute ra ko, mga boss. Aron naa mo'y idea unsa kalayo gikan sa imoa paingon Pagadian City, i-Google Map na pud nato. Mudagan ni siya 3 to 4 hours ang biyahe pag mag-bus ka, boss, inig mag-commute. Inani ni siya kalayo. <laughs> So back and forth, mga around 6 to 8 hours imong spend sa pagbiyahe, mga boss. Pero don't worry, kay pag abot nimo dito, basta imong appointment date kay mahuman jud dayon nimo nag-process. Magantay na lang ka kung gusto ba kag ipa-deliver lang nimo or i-pick up nimo balik dito ang imuhang passport. Uy, sa dihang kusog naman day kaning ulan, mga guys, wa man ta kabantay, sige ra mga tagtabi. Mao na ning part, mga guys, nga naabot ko sa LBC Express sa Imelda. O gihatag na dayon ako akong resibo, then gi-process na dayon niya. Dugay-dugay jud pud ko naghulatan ni akong passport, mga guys. Nigagan pod og mga 1 month kapin. So karon nga day, makuha na jud nako. Thank you, Lord. Oh, lantawa ra oh, excited kay mokuha sa iyang package. <laughs> Sa wakas, nagunita na jud ta ka. Gadali-dali na jud ko atog uli, mga guys, kay syempre ulan-ulan man to, mga guys. Og sa dihang sa balay na pud nako giabrihan ang akong passport, mga guys. Unboxing time. Unboxing maskin walay box. Oh, natagak pa sa kadali-dali. <laughs> Chill chill lang diha, Mr. Nice One. Wala lagi mo ilog ana. <laughs> Mao na akong ginaingon perminti sa inyo ha, mga guys. Maskin pagdugay kayo, maskin paglisod kayo, basta ginapaningkamutan ninyo, maabot ra jud na ug makuha ninyo. Kung dili man karon, timan-i perminti nga naay puhon. Daghang salamat, mga guys, kita-kits na punta sa sunod. Ayo-ayo mo perme. Salamat.